Hindi ka taga saan ka, taga rito ka?
Taga Cotabato ako matagal. Kumbaga dayo din ako dito te.
Ah, dayo din.
Oo, of course, oo. ten years ako dito sa Mariveles. One year ako sa
Pero may may ano ka dito, may kamag-anak ka? May may pamilya ka?
Hmm, best friend ko dati, bago mm, mayroon.
Saan ka dati nagtatrabaho?
Interview. Maangay ako nakatira dati one year.
Oh.
Kaya nung Pasko, New Year, na namasko ako doon. One year sa Maangay.
Ano naging trabaho mo ngayon?
Wala, hingi lang ako gano'n. Tapos yung sa pa paghingi ko te may may kahilingan kami, nagpa-fasting ako, dalawa kami.
Pa-fasting ka?
Oo, nagpa-fasting ako.
Oh.
Nag-aayuno ako sa Panginoong Diyos. Kaya dala ko kanya kasi diyan sa Green Oil, may nagtapat sa'kin, ba bawal ako doon diyan.
Hmm. Oh.
Kaya lang hindi naman sa kanya nga linya, yung sa kanya sa kabila, mabait yung sa kabila, eh, binibigyan ako ng tinapay.
Hmm.
Hindi niya hindi niya linya yun. Eh, ngayon sinigawan niya ako.
Ah, dal dalawa kayo nag-ano?
Oo, nagsigawan kami, nagalit yung barangay tanod, yung traffic.
Mm.
Sabi ko, "Binabala ko sa sino ka ba? Traffic ka lang."
Pero saan ka naka natutulog niyan kapagka
May bahay ako konti te, bahay nga ganito siguro sa computer, oh.
Ah, may bahay ka.
Yung computer na sa loob na Pero hindi ganyan, ah, walang pintura pa, pero bato.
Wow, hindi ang laki pala ng bahay mo. Ah.
Pero hindi kumpleto, walang kusina.
Oh, ang galing naman. Hmm.
Yung lutuan ko nasa loob.
Oo.
Oh.
Sige ha, salamat ha.
<laughs>
Pagbalik ka, babalikan kit.